Hello everyone! Welcome back to my channel, LearnwithMhy TV. At ako ay naniniwala sa kasabihang lahat tayo may point. What's yours? So for today's video guys, meron tayong challenge na gagawin at ang tawag dito ay Bond Paper Challenge. So bibigyan ko lang kayo ng mga 3 segundo para tingnan at isipin kung ano ba yung mga bagay na nakikita nyo dito sa Bond Paper Challenge na ito. And pakitapos po itong video natin na to para sa mga my point ideas dahil i-discuss ko kung ano ba ang ibig sabihin ng mga bagay na nakita ninyo. Okay, ito na siya. 3, 2, 1. Ayan, nakapaglista na ba kayo ng mga bagay na nakikita nyo sa bond paper na ito? So, marahil, ang ilan sa mga nasulat ninyo sa bond paper nyo din or kaya dyan sa mga cellphone ninyo ay merong trash bag. Tama ba kayo? Trash bag or plastic bag na black bag, ganyan. And then, meron ding heart. Tama ba kayo? And then, meron ding coins or peso. So, lahat ba? Lahat ba tama yung sagot? Okay. Sasabihin ko sa inyo, ano ba yung connection nito sa ating buhay? So, marahil tama nga kayo doon, pero meron kayang nakapagsulat sa inyo ng white lang, white paper. Napansin nyo ba yon, guys? Or nakita nyo lang tong trash bag, coins, and heart or love. Pero tong buong white na to, yan, yung buong white na yan, na malaki, malaking portion, eh, meron bang nakanotice sa inyo? Okay, let's discuss ano ba yung ibig sabihin nitong tatlong bagay na to at itong white paper na ito. Okay, let's start dito sa trash bag or plastic bag. So, trash bag or garbage bag or plastic bag, pinaglalagyan ng basura. So, it represents yung mga bagay na toxic sa life mo, like problema, mga stress, mga ganong bagay. So, paminsan pag meron tayong mga stress or toxic tayo or depressed tayo or meron man tayong mga problema, Yun yung nagko-consume ng oras natin, di ba? Yun yung kumakain ng mga iniisip natin, ng puso natin, ng mga worries natin, yung mga trash bag sa ating buhay. Okay. And then next is yung heart or love. So, ano ba yung nare-represent nito? Love means yung mga family mo, friends, or kahit hindi siya tao, mga bagay na gusto mo, mga bagay na mahal na mahal mo, like cellphone, social media, mga bagay na nagpapa-interest sa'yo. So, isa din to sa mga nagko-consume ng ating oras, ng ating isip, ng ating puso. Yung mga bagay na gusto natin, mga bagay na mahal natin. Okay. Next is the coins or money. So, bakit siya kasama dito? Siyempre, in everyday life, di ba? Hindi tayo makakilos ng walang pera. Hindi tayo makakain ng walang pera. Hindi makapunta sa work ng walang pera. So, lahat tayo napapatakbo ng pera. And, ganun din, bakit ka ba nagsa-social media? Bakit ka ba nag-like, comments, share ng mga posts, ng mga idol nyo or ng mga fina-follow nyo? Kasi para kumita din ng pera, di ba? So, bakit ka ba nagwo-work? Or ako, bakit ba ako nagre-reels? Bakit ba ako nagre-YouTube? Or what? Kasi, syempre, para ma-monetize. So, since sa 24 hours na yon na binigay sa atin ng Lord, parang most of the time, nandun yung isip natin sa paghahanap ng pagkakakitaan ng pera. So, itong tatlong bagay na to, itong mga, yung love mo, yung mga problema mo, at yung pera, ito talaga yung nagko-consume ng 24 hours natin. Pero ang tanong ko, ito bang white part na to, naaalala natin? Naiisip niyo ba ang kabutihan ng Lord sa buhay mo? Lalo na kung mayroon kang problema. Paminsan nafo-focus yung isip natin sa problema na lang. Nakakalimutan natin na mas marami pa palang white background sa ating buhay. Mas marami pa palang mga blessings na dapat tuunan ng pansin. Pero hindi natin yan napapansin kasi nga yung isip natin nandito sa tatlong bagay na to.
So, sa 24 hours na binigay sa'yo ng Lord, ilang minuto, ilang oras yung nalalaan mo para pasalamatan siya, para isipin yung kabutihan niya. At ayun nga, sa buhay mo, mas marami ba yung pagkakataon na nakikita mo to, itong problema, kaysa itong white na to, na punong-puno ng blessing, na punong-puno ng kabutihan ng Lord, punong-puno ng pagmamahal ng Lord sa atin. So yun, itong vlog na to is just a reminder for us, lalo na ako, guilty rin ako dito. A reminder for us sa atin, lalo na mga kinain na ng social media, na balikan natin or i-recall natin yung mga goodness ng Lord sa ating buhay. And let's start giving time dun sa Kanya na source nito, source ng not problem, syempre, problem solver nga siya, and source nitong pera natin. So, nagkakaroon lang naman tayo ng problem pagka ng mga nasusuway din tayo, di ba? Meron tayong mga hindi na gawang tama, ganyan. So, nagkakaroon ng problema. Pero yung mga unexpected problems is a challenge from God yun. And hindi naman niya yun ibibigay sa'yo kung hindi mo kaya. For example, yung typhoon, hindi naman siya talaga problema, but a challenge. So, if ikaw, peaceful kang tao, kaya mong malampasan yon, kaya mong maging calm sa gitna ng mga problem na yun. So, yun, sa gitna ng mga challenges na yun. So, yun lang naman guys. And kung nagustuhan nyo tong video na to, please like and subscribe and comment down yung mga my point ideas nyo regarding dito sa ating bond paper challenge. Bye!